Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Palang umaga at tanghali gabi sa inyo lahat. Sa mga ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ng aking mga nalalaman ng paggamot espiritual at physical na karamdaman na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At kung huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, ito'y napakalaking kayaman sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong ginagawang mga kabutihan.
Ay, hindi nakaalam. Pero ako naman kasi pag pumunta ako dyan, si Tosi susunod pa.
At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at mga pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayon pong araw po ay poder ng Tres Pico Roma na may nag-request po sa akin na ibabahagi ko po sa inyo para malaman po ninyo na may ganito pong usapin po na poder. Pangkalahatan po ito na poder ng Tres Pico Roma. Ito po ay kung halimbawa po kung may Tres Pico Roma po kayo ay ito na po pagkakataon nyo po na pagkakaloob ko po sa inyo poder ng Tres Pico Roma. At kung sa halimbawa po na sa kagipitan po, kahit na usalin nyo lamang po yung susi ng Tres Pico Roma na tatlong beses po at ipusan yung dibdib po. Siya na po, umuulan na naman po, umuulan. May bagyo ata. Saglit lang po. Mabasa yung Katulad po kagabi nung nag-roving ako, may nakita po ako na Trespico Roma po na bato. Po, napakaganda po ito na Trespico Roma po, bato. Bato po. Ayan po. May gabay po siya. Ito po. Trespico Roma po. Nahanap ko ito kagabi po ng bandang alas 12 po, nagpakita sa akin. Pambihira lang po yung makakita ka ng ganito po na Trespico Roma bato, naging bato. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Po yung Trespico Roma na nahanap ko kagabi. Nagro-roving po ako. At i-share ko po sa inyo yung poder po ng Trespico Roma. Pangkalahatan po ito na kan po. Narito po ang orasyon po nito. Po. Usalin po ng tatlong beses po at usalin din po yung kwan po, susi po ng tatlong beses po. Kung nasa kagipitan po kayo, usalin nyo lamang po yung susi ng Trespico Roma ng tatlong beses. Iipon nyo sa dibdib po nyo. Po. Maraming salamat po. Sana po ay tangkilikin nyo po ang Hiwaga ng Pangasinan. At marami po ako ibabahagi po dito. Shout out po sa inyo lahat. Ng Trespico Roma po. Naging bato.
May gabay po siya oh, sa gilid po dito. Hindi na makita. May gabay siya. Pag hinawakan po siya ay pipintik-pintik po. Ang mutya po, pag buhay po yung mutya ay hawakan nyo po ng kahit 3 minuto lang po, pipitik-pitik sa inyong kamay na sa puso po. Puso ng inyong kamay, pipitik po kung buhay. Mararamdaman nyo po ang tapos kikilabutan po kayo na parang yung balahibo nyo tatayo. Yan po. Lakas po ng kanya. Yan po. Maraming salamat po.